Maayong hapon sa atoang mga avid viewers sa Spain Media sa Zamboanga del Norte. Once again, Kuya Nats in Action. Sa atoang tulumanon sa lungsuranong pagpakabana nga inyong mabati matag alas 5 paingon kana sa alas 6 sa kagabion. Nakita din sa atoang poblasyon Sindangan, particular sa usa nato ka kuhaan o pamahayag, particular sa among pag-atuan ugma since sa start siya ang nakahatag namo og information pinaagi sa GC, no, sa amo ang GC sa Spain, and we would like to appreciate and we would like to recognize ang ato ang ka-Spain, diin usa sa mga sikat na pod nga vlogger sa lungsod sa Sindangan, kauban namo sa Spain, si Apo ni Teroy. Ug karon nga hapon gusto nako hatagan og pagtagad, ma'am. Pangalan nato, ma'am? Ako sa gamay.
Jennifer Carrasca.
Jennifer. Ma'am Jennifer, birthday nimo karon, happy birthday sa.
Ay, salamat.
Happy birthday. Okay. So, una, gusto lang nako makuhaan og short details ang atong ugma, no? Since start ikaw may naka adto, ikaw may nakabalo. So, part ani, ma'am, unsa kay mga gibati nila posible?
Kana jud sa una pa man ano, gani gamay pa man jud ko. Mo na jud ko dungog ko nga ang saro lagi na sakit to, hindi sinatawag. So, hangtod karon bitaw nga sa una dili gyud sila ingon ana bitaw man kanang kagagmay, iwang jud ba. Karon god kanang murag ingon ana na sila pag kinahanglan na jud nila tabang nga kuan jud kanang pang dali-dali na jud Oh,
Sila ang lawas. Pa part sa imong giingon, mga pila na katuig na nila gidala-dala?
Uy, dugay na kay namulat ko. Pila pa lang akong edad. Nahawa ko dire 12 anyos sa Sindangan. Ingon ana na sila. Kunya 36 na ko karong adlaw. So dugay-dugay na gyud na.
36 anyos na ka karong adlaw.
Oh, so namulat na ko, ingon ana na sila.
Dugay na. Dugay na.
<laughs> Ay, wala, wala.
So, dugay na. Oh, so dugay-dugay na.
Dugay-dugay na siya,
So, nakita na to since start, ma'am, hindi mo naibawan sila ba tanan gadungan ang sakit or
Kana jud sila sa pagkamulat na gyud ako, murag ingon ana na gyud sila.
Pila ka buok sila?
Namatay naman ko ng uban nila mga igsoon, pero kato sila, ang duha nga una namatay, medyo mayo-mayo pa to sila lawas. So ang katong murag uli ra nga namatay, ingon ana na to sa ilahan, niwang-niwang na.
Niwang-niwang na.
Oh, pero wala na kay ko diri pagkamatay, so nakuha na lang namo kay pamilya ra man ko.
Sa pagkakaroon ang kanang sakit, pila ka buok?
Tulo sila, duha ka lalaki, isa ka babae, kaupat na ilang papa nga nangapungkol na pod.
Ang ilang papa naa gyapon sa sakit?
Oh, naa gyapon kanang kuan. Kinahanglan jud sila tabang.
Sa imo karon nga Part, nakita man ako gud sa amo ang GC, nakasend si Caspain Apo ni Tiroy sa amo ang group. That's why karon nga hapon naabot ko diri para makakuha og further information. Then ang barangay ani nakabalo po
Oh, da, nag-video ko dito, nangay mga permiso nila, ko ko nagimo, kung pasama ng pamilya. So kabalo na sila, so niyo ko, ngadto ko sa kapitan, yun na naguna ko sila para makabalo sila.
Kapitan karon niya si Kapitan Rene.
Oh, really. So, dili man gud, taga ko yung mo, pero pag uli ko na ko dire, nakarehistro ko sa Lawis na manggod. So, niduol ko dito sa akong magulang ko, kitanod naman. So, niyo ko doon sa kapitan. So, mo to nga sikap kaniya, kuyog, nakuyog ni, kay SWD. So, mobalik pa gani ko karon kay post man ko to nila ko sa ilang mail o sa kanang tabang kay pangutana ko nila kung sumay mo kuan kay ko kinahanglan mo doon tag mayor kay may busy man gyud mo doon ta.
Okay, part ani sa amo sa Spain, usbon ako.
Mo to nga-
Kami sa Spain, we are not looking about negative news. We are looking about positive news. So sa mga bahin nga inisgutanan, part sa atong agency sa Department of Health, that is in connection sa atong Rural Health Unit ng atong lungsod sa Silangan, which is ang atong head is si Dr. Rick Samson. And of course, ato ang Mayor, Honorable Rosilio Dudoy Labadlabad, ug ingon man usab sa ato ang mga barangay officials nga naa sa Barangay Kuyong. So, soon as possible sa atong mga viewers ug mga dawa, moadto mi didto kauban nato, no, si Ma'am tungod kay siya may guide nato with the team sa Spain Media. Tumong gyud puyo namo sa Spain, ang among advocacy is helping hands. Ang amo ang advocacy is almost as part nako nga nahimong 15 years as being broadcaster is it is my advocacy nga mutabang ug wata naglantaw sa mga negative negative nga mga butang. Atong ilantaw ang positibong mga butang unsay matabang nato, particular ni ining mga sistema. In connection, basig na kay panawagan or isulti bahin sa atong mga avid viewers.
Oh, siguro na lang sa makakita ani nga ano no, sa tanan nga video, siguro mga yun jud tabang. So pwede mo mag send mo GCash sa ako ang number. Kana lang jud kay kinahanglan jud nilang tabang. So sa naay mga malumong nga kasing-kasing, kinahanglan jud na tabang.
Ma'am, pwede na to i-mention ang ato ang GCash number o either ihatag nimo niya atong i-type ang imong GCash number.
Oh, pwede ihatag na lang nako sa ubos na lang. kuan, sa comment na lang.
Yes, then Ayaw kabalaka sa mga musend og GCash sa ginagmay ninyong tabang, dako kay katabang sa tagtungod, then ay mo kabalaka, transparent ang ato ang pagtabang unya pwedeng mo padala mo any amount, then ato nang i-grocery. Then kami po sa Spain, gikan sa pagpamalit ni ma'am, pwede po mo documents, mo tabang mo ato dito para muhatod sa atong ginagmay hinabang. At least ang atong pagkinabangay sa usag-usa, dili tanan mo rely ta sa atong gobyerno kay sa pagkakaroon sa tinuod lang ang atong gobyerno sa Pilipinas grabe ka watak, grabe ka Grabe ka sila pa to iya-iyahay. Di lang sa ato ang nasod, even though diha sa atong local government, grabe kagubot. Pero sa pagkakaroon sa ato ang mga netizen nga naka subaybay, naka-tune in sa ato ang live sa makausa, mao ni ang atong advokasya si Kuya Nats kanunay mutabang para sa kalambuan ug mauswagon nga pamuyo sa atong lungsod. So naa pa ba kay ipaabot, ma'am, para matapos?
Ana ra, so Subaybay na lang ninyo kung sa next video. Unta, mga ilang may comment, share nga mo lapta pa jud ang video ug daghan makatabang kana ra gyud.
Kung i-upload nato i kuan. Kung i-upload nato i kuan mention. First upload na to.
Kato sa kuan guys, sa page ni ako ni Tiroy, palihog lang ko ninyo share unta nga daghan pa jud makalantaw ana no nga.
Naka-share po na sa ato ang kuan page na po.
So, dako kayo nagtabang sa amo ano ka kami nga pamilya, pamilya raman gyud na namo. So medyo sa una siguro medyo hadlok gyud ni. So karon may bala na nato kung sa kay mo ato man ang iyang ugma. Kana ra mong gipangayo. Daghang kayong salamat.
So once again, sa ato ang mga viewers na nakaantabay, atangi ang ato ang mga i-upload na mga video ugma sa ato ang special coverage sa Spain Media sa Zamboanga del Norte. Sa makausa, ang inyong amigo o sulugoon sa kahanginan, Kuya Nats Bagdalan, magaingon sa kanunay nga ang taong ligdong adunay pagpakabana mo'y makahatag og dako nga kalambuan para sa kausaban sa atong katawhan. Daghang salamat. To God be the glory and honor. God bless us all.